Disyembre taong 2022, sa pangunguna ni DOT Secretary Christina Garcia Frasco, isinagawa ang groundbreaking sa itatayong tourist rest area sa Camp 7 Kennon Road, Baguio City. 7 milyon ang inilaang budget para sa 35 square meter na pasalubong center at dekalidad na palikuran. Alok rin nito ang luntiang view ng kabundukan. Pero maliban dito, mas mae-enjoy pa raw ito ng mga turista dahil sa ipipintang mural. Disenyo ng mural ang saribuhay sa Cordillera, where you can find yourself in the Cordilleras.
Ilalagay natin muna dito, mauuna yung Love Biodiversity. Kasi meron tayong talagang very rich biodiversity in Cordillera and in the whole Philippines. So maglalagay tayo ng mural dito sa Kennon Road.
Kasali sa pagpipinta ng mural si Baguio City Councilor Leandro B. Yangot Jr. Kapag natapos, ito raw ang pinakamalaking mural sa lungsod na mayroong haba na kalahating kilometro at taas na 15 metro.
From the rest area, you can see the mural here. So it will be one of the showcases of the Department of Tourism, the Department of Public Works and Highways, the DENR, and of course the City of Baguio.
Dahil dito, puspusan na ang kanilang paghahanda, lalo't ang mural magiging parte ng Love the Philippines campaign ng Department of Tourism.
Naglalagay tayo ng mga murals para maging aware tayo, no? Tayo mga Pilipino at mga turista rin natin, kung ano yung pagmamahal natin sa ating bayan, which is expressed in our brand.
Sa ika-22 ng Hulyo, nakatakdang simulan ang proyekto. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.